Channel. Nandito tayo ngayon sa may Muntinlupa kung saan matatagpuan daw ang grocery store na nagbebenta ng murang mga produkto. At ito ang bodega ni Tatay. Mga hygiene at beauty products na katulad nito, mabibili mo lang dito sa murang halaga. Mga pabango na katulad nito, mabibili lang for as low as one hundred twenty pesos. Fabcon conditioner, thirty-five pesos lang, one liter na siya at napakabango pa niya. At pwedeng pwede ka rin makabili ng retail dito. Dishwashing liquid na twenty-five pesos lang per liter. At bath soap na katulad nito na mabibili mo lang for as low as five or ten pesos. At mga pagkain din para sa ating mga alaga. At meron din mga frozen foods katulad nito.
one hundred ten lang.
one hundred ten lang siya, meron din siyang ganyan.
Uh, eighty-five, ninety-five. Isang ganito na po siya.
Isang ganyan na yan.
Isang ganyan. four sixty. Pag marami pong binili. Meron din silang mga vape dito para sa mga gustong mag-reseller.
May discount pa. Discount twenty pesos bawas.
Bawas po.
Yan.
Hmm.
Galing pa sa U S. Ayun.
Meron din silang Shopee account kung saan pwede kayong umorder. Sa panahon ngayon na nagtataasan yung mga bilihin, good to know na merong katulad nitong Bodega ni Tatay Grocery Store na nag-o-offer ng mura at affordable prices para sa mga kababayan natin. So, ito magkano to?
Kanina
eighty-eight pesos. thirty-five pesos.
Wait lang.
Ng mababang presyo hanggang sa kumuha na ito ng kariton at patuloy na dinodomo. Dito na nila naisipan na palawakin pa ang negosyo.
Ito na dumating ng para makatulong din sa tao. At bumabantay ng tao, kaya tumatawag lang sila. Nagsikap ako makahanap ng mga magulang.
Delata, sabon, shampoo, alcohol at iba't ibang sangkap panluto ang mahahanap dito. Kahit magtaasan pa raw ang mga bilihin, hindi raw mag-a-adjust si tatay ng presyo ng mga paninda.
At madali lang makita ang kanilang store. Along National Road lang siya at tabing highway siya. Ilalagay ko na din sa description box ang kanilang address. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.